Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili TV. Ngayon, pag-usapan lang po natin itong mainit na issue na tungkol dito sa nangyaring nakawan ng $300 sa airport. Medyo nakakahiya na po itong nangyayari sa airport natin dahil kung sino pa yung dapat mangalaga sa mga pasahero, eh sila pa yung gumagawa ng hindi maganda. So kaya dito medyo si Banat By medyo dismayado, medyo emotional sa kanyang reaksyon tungkol dito sa nangyaring nakawan na involved yung isang security officer. So bago po ang lahat, baka pwede na pong palambing, pasubscribe naman po at palike po sa video natin. So tuloy po natin itong reaksyon ni Banat By dito.
May, ito aaminin ko ah. May portion sa akin na medyo talagang naawa ako na, ewan ko ba? John Nelas, maraming salamat ha. Thank you very much ha, sa Los Angeles. Alam niyo kung bakit? Parang, sobrang na nabuo ba nating hirap mga Pilipino para ultimong $300 ay lunukin natin? Kasi hindi
Actually, sobrang hirap na talaga ng buhay ngayon. Di ba? Nagtataasan ng mga presyo natin ngayon eh. Bigas, mga pangunahing bilihin tulad ng kamatis, sibuyas, lahat na lang mataas na presyo, gasolina. Kaya no wonder may mga kababayan natin na gumagawa ng hindi maganda kahit siguro labag sa loob nila. Medyo natitrigger na gumawa ng hindi maganda dahil nga kinakapos na sa kanilang mga pang-araw-araw, kahit dahil sa maliit siguro yung sinasahod o kulang ang kinikita.
ho biro yung ginawa ng babae ha, na para lunukin. Hindi ho biro yun. Nasa katunayan, meron ako napanood na news. Sabi nga nung news na ito, dahil sa ginawa niyang yan, maaari pa siyang pwede siyang magkasakit o magkasumabit sa lalamunan niya, i-surgery. Kasi hindi ho natutunaw yun eh. Yung pera na yun, hindi yun na. Tsaka, anong purpose mo? Ba't mo nilunok? Tutunawin mo. Hindi mo na mailalabas ng buo yan eh. Di ba? Alam mo yun, hindi mo mailalabas ng buo yan. Mas maintindihan ko pa siguro yung mga nilulunok na may sachet tapos may naka-plastic. O, hindi mo matutunaw yung plastic, lalabas talaga sa wet packs mo yun. Pero yan, hindi mo mailalabas. Hindi ko nga alam kung dahil ba nataranta na siya dahil feeling niya may nakakita sa kanya. Pero gayon pa man, talagang sobrang hirap na. Sobrang
Actually doon, medyo sa tingin ko nataranta na yun eh. Dahil nga may nakakita sa kanya. Kaya nga Bigla na lang niya nilunok yung pera, uminom siya ng tubig. So tingin ko dito parang first timer lang siguro itong gumawa na to dahil yun nga, nataranta siya, na nahuli siya. Kasi kung systematic yung ginagawa niya, meron siyang kasabwat, di ba? Alam kaagad nila kung saan nila ilalagay yung pera, kung saan man nilalagay yung mga kinuha nila, parang di sila mabuko. Eh dito, kitang-kita, hindi niya alam na merong CCTV dun sa area yung pinestuhan niya. Kaya siguro naratel na siya, nataranta, no choice siya para hindi siya mahuli, nilunok na lang niya, di ba?
Hirap na sa Pilipinas, kalagayan ng Pilipinas. Alam mo, no wonder, mayroon akong ano eh, meron nagkwento sa akin na kaibigan ko, sabi niya, na isang pulis, sabi niya eh, alam mo, kaya rin naman dumadami ang krimen. Kasi habang humihirap ang tao, naghahanap at naghahanap yan ng paraan. Kasi alam mo naman sa buhay, ang buhay eh tuloy-tuloy yan, di ba? Ano ibig sabihin ng tuloy-tuloy? Hindi naman no tumitigil yan eh. Kailangan yung anak mo mag-aral. O minsan, pag nag-aral pa yung anak mo, magkakasakit pa yan. Pag nagkasakit pa yan, kailangan mo ng pagpapagamot. Tapos habang nagpapagamot ka, tumataas ang bilihin, di ba? Ibig sabihin, nauubos talaga yung pera mo. O, tapos, eh, kung saan-saan mo pa minsan nagagamit, di ba? Eh, may mga utang ka na binabayaran. Marami ho dyan, hindi pa sumasahod, nakaalat na yung kanyang sahod dun sa utang.
Totoo po yun. Marami sa ating mga kababayan yung ganyan, di ba? Yung iba nga, nakasanla na yung ATM, hindi pa sumasahod, nakasanla na yung ATM, so bawas na yung pera. Di ba? Yung pang-araw-araw nila, doon lang nila kinukuha sa kanilang buwanang sweldo, diyan pumapasok yung talagang kahalagahan ng may ipon ka sa buhay. Di ba? Para pag dumating yung pagkakataon na nangangailangan ka, meron kang makukuhanan. Di ba nga ika nga sa kasabihan eh, kapag may sinuksok, may madudukot. So yun yung kahalagahan ng magkaroon ka ng ipon. So dito, yun nga, gaya nga sabi ni Banat By, yung tuloy-tuloy lang ang, ano eh, ang buhay eh. Kailangan may pinag-aaral ka, yung pang-araw-araw na gastos, tapos pag may nagkasakit pa. So diyan pumapasok talaga yung minsan yung hindi mo inaasahan na kailangan mong gumawa ng paraan para kumita ka. Yung dumarating din yung time na minsan kumakapit ka na lang sa patalim.
Ay, pagka ako nagkasahod na ganito, babayaran ko ito. O, pagkatapos ito, babayaran ko ito, ito naman. Eh kaya lang, biglang magkakasakit sa kalagitnaan, di ba? Tapos hindi mo rin maintindihan ang ating panahon. O yung panahon natin na maulan-ulan, minsan mapapagastos ka, mapapagrab ka. Hindi ho biro eh, di ba? Hindi ho biro yung nangyayari sa mga tao. Kaya na lang din, siguro minsan, dahil hindi ko ito gina-justify, ah. Hindi ko gina-justify po ito na Na gumawa ka na ng hindi tama dahil naghihirap na tayo bilang bayan. Pero gano'n na nangyayari, di ba? Parang naghihirap na talaga tayo ng todo-todo. Marami sa atin ang talagang kumakapit na sa patalim. At isa na nga ho ito sa pagkapit sa patalim. Eh, yung pong lunukin mo ang pera. Diba? 300. Eh, sabi nga nung isang doktor, eh, baka yung 15,000 to 17,000 mo na pesos, eh, baka ipangpagamot mo lang yan dahil nilunok mo yung pera. Isipin mo yung
Pero isipin mo, yung $300 kung sa ibang bansa maliit, sa Pilipinas medyo malaki na yun. Kung i-convert mo sa pesos yun is around 16 to 17,000. So sa mga ordinaryong Pilipino, medyo malaki na yun. Yun nga lang, gaya nga sinabi ni Banat By, hindi natutunaw sa tiyan yun. Kung sumabit sa lalamunan mo yun, ma-hospital ka, mas malaki pa yung gagastusin mo. Diba? Napahiya ka na dahil napatunayan na sa'yo yung pera, na-hospital ka pa, naoperahan ka pa. So, doble-doble yung nangyari sa'yo. Napahiya ka na, tapos yun nga, diba, na-hospital ka pa.
tatlong papel yun. Hindi ho biro yun, di ba? Eh, nakakairita lang kasi, alam nyo, sabi nga eh, hindi ho ito ang unang pagkakataon sa airport. Ako naniniwala ko, hanggang walang bayani dyan sa airport, eh walang mangyayari. Hanggang walang tatayo dyan sa airport, walang mangyayari. Ano ibig sabihin? Hanggang makapal ang mukha ng mga namumuno sa airport at gayunpaman ang ating sekretary ng DOTR, hanggang hindi ho sila nagre-resign, hindi ho titigil ang ganyan.
Alam mo, <clears throat> ako, kulang pa yung, sa tingin ko, kulang pa rito yung pag-resign ng mga nasa taas ng, nasa NAIA sa DOTR eh. Kailangan talaga palitan lahat ng namumuno dyan, from dun sa pinakababa hanggang sa pinakataas. Kasi systematic na yung ano niyan eh, yung krimen na ginagawa dyan sa loob ng airport natin eh. Hindi lang naman sa panahon ngayon, may, kahit noon sa mga nakarang administrasyon pa, nangyayari yan eh. Bakit hindi nawawala? Dahil nandyan yung sindikato. Di ba? May nakakapasok nga dyan ng mga human smuggler, di ba? So, doon pa lang, nakikita mo talagang meron ng problema. So, ano dapat gawin? Hindi lang basta mag-resign yung namumuno. Kailangan palitan lahat.
Para at least malinis yung ating airport, matanggal lahat ng mga gustong gumawa ng mali. Dahil doon pala matatakot na pag, siyempre bagong management, maghihigpit. So doon pala matatakot silang gumawa ng hindi maganda.
Kasi ho, walang umaako ng problema. As if everything is okay. As if nothing is happening. Parang, di, ganyan talaga eh, normal. Basta, didemanda na lang namin yan. Parang ganun eh, di ba? Eh, ang problema, wala hong ano eh, wala hong tumatayo, ika nga. Wala ho talagang, alam mo yon, walang magsasabi nga, hindi, tama na to. Magre-resign na ako dahil palpak na ito. Palitan na, ayusin na.
Pero sa ibang dako naman, may punto rin naman. Diba? Hanggat wala namang tumatayo dyan para akuin yung responsibilidad, walang mangyayari. Dahil ang mangyayari lang naman dyan, kakasuhan lang yung gumawa ng kasalanan na yon, ididemanda, tapos yung mga nasa taas, tapos na. Di ba? Parang band-aid solution na nangyayari. Ito ang gumawa, ikaw lang, buntot mo, hila mo lang, ganon. Yung nasa baba, pero yung nasa taas, bali wala. Kasi naglabas lang ng statement, ganun lang, okay na yun. Parang sa kanya, nagawa niya na yung trabaho niya, alin? Kasuhan lang. Diba? So, medyo mahaba pa tong issue na to. So, anyway, maraming salamat po.